Mahaba talaga yung listahan ng mga rason at iba-iba siyang kategorya.
Hmm.
Merong personal, yung sa aming dalawa lang, merong DepEd,
Wait lang guys. Kung makikita nyo sa liig ni V P Sara, no, nandun pa rin yung peklat na nung tinanong siya kung ano daw yan, yung sabi niya na sinubukan nila akong gurgurin. So still visible pa rin siya nga hanggang ngayon guys. Ano kaya ang story talaga behind that, ano, behind that scar sa liig niya?
uh, merong budget, at merong sa bayan din.
Hmm.
So medyo mahaba yung uh, listahan and um, sa pangayon, hindi pa kasi ako handa na umupo para isa-isahin uh, yun.
Okey.
Pero sasabihin ko sa inyo uh, kapag ready na. Someday, hindi ko lang alam kung uh, kailan yung araw at oras na yon.
Pero binahagi niya ang isa sa mga dahilan na ito may kaugnayan sa budget ng gobyerno.
Pero kung basahin mo lang yung G A A at i-trace mo kung saan uh, pumupunta yung pera, makikita mo na hindi maayos yung pag-handle ng pera, ng budget ng gobyerno. Sinubukan kong itama yung nakita kong mali. Pero syempre, wala akong nakuhang suporta at wala akong nakitang pagbabago. Kaya sabi ko, hindi siya mauulit sa akin sa budget ng twenty twenty-five. Hindi ko na kaya na ako pa rin yung hawak ng Department of Education budget and uulitin lang yung ginawa dati.
Kumusta po ang relasyon mo ngayon kay kay B B M po, ma'am?
Oh, hindi na kami nagkita at uh, hindi na kami nag-usap ni President Marcos.
And you you intend to
So wala akong wala akong description. Wala akong description sa relationship namin ngayon ni President Marcos. Hindi na kami nagkakausap. Kung sino yung nakikita ninyo nagre-react publicly and privately sa mga sinasabi ko, yan yung mga tao na natatamaan sa mga sinabi ko sa statements ko kahapon. Yung hindi tapat sa serbisyo, hindi tapat sa kanilang trabaho, at hindi tapat sa pagsisilbi sa tabayan. Yung frustration ko as a vice president and as a Filipino sa mga nangyayari or naririnig natin sa ating gobyerno, nilabas ko. Sinabi ko naman na ono, di ba, hindi ako gumagalaw para sa administrasyon, hindi ako gumagalaw para sa oposisyon, hindi politika, kundi para sa bayan. Nakakagulat lang kasi ngayon lang ako nakakita ng survey Na ang tanong ay pro-Marcos ka ba or pro-Duterte ka ba?
Mhm.
Talagang gagastos ka ng pera para tanungin ng mga tao kung pro-Marcos ka
For the first time guys, uh, ngayon lang din ako nakarinig ng ganyan na ang, ang laman ng survey is kung pro Duterte ka or pro Marcos ka. So ang pinagkakagastusan nila is ganyang klaseng ano, ganyang klaseng survey and very political. So makikita mo talaga sa mga namumuno ngayon na they want to stay in power. Ayaw nilang maglingkod ng tunay sa mamamayang Pilipino. Kaya makikita mo naman, 'di ba, sa survey, first time, first time na klaseng survey na uh, ganun yung laman ng kanilang uh, survey. So, you know na, um, hindi naman lingid sa kaalaman nating lahat, 'di ba guys, yung uh, gusto nila na uh, to stay in power na parang for eternity. Yun nga, 'di ba, yung sa Chacha or ano ba yun, yung sa People's Initiative, 'di ba? Ang layunin nun is upang amendahan ang ating saligang batas at you know, ang according to P R R D na ang kanilang layunin talaga is upang uh, pahabain yung term ng president presidency, or it's all about na they want to stay in power na matagal. So yun yun.
or pro-Duterte ka. Dapat siguro nilagay doon, pro-Pilipinas ka ba?
Mm.
Yes, correct. Dapat ganun yung uh, laman ng survey, di ba?
I'm sure lahat yun lilipat doon sa pro-Pilipinas. Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motibo dyan is perpetuation in power.
Yeah, yun. Perpetuation in power. Di na nila gustong bumaba sa kapangyarihan. Gusto na nilang uh, umu- umupo sa trono forever. We still, ano, lucky kasi we still have the Dutertes, no, na, na nagfa-fight para, ano, para wag matuloy yung ganong layunin nila. Siyempre, hindi lang ang mga Duterte ang pasasalamatan natin, di ba? Kasi mer- marami din naman dyan ang nag-iingay tulad ni na Spox Harry Roque, sina, ano, sila Maharlika, yun, sila Sas, sila Doc Lorraine, ang S M N I, si Pastor Quiboloy. So, lahat sila, yun yung mga uh, bayani ng ating bansa sa ngayon, sapagkat uh, ang mga taong ito ay ganun din ang layunin na huwag uh, hayaan na manatili in power ng matagal ang mga Marcos. Kasi nga ganid sa kapangyarihan ang mga iyan. As per ano no, as paulit-ulit na sinasabi ni na ka Eric at Doc Lorraine. So as a mamamayang Pilipino, so we want ano naman, we want progress kasi As we observe, no, grabe ang korupsyon, grabe yung, yung parang palagi na lang may nananalo sa, sa loto. Parang bawat linggo may nananalo, lone bettor. What, what else, guys? Basta napakaraming ano, na, isa pa yung issue sa droga. Siguro isa rin yan sa, isa rin yan sa dahilan kung bakit um, humiwalay si V P Sara kay B B M. Kasi nga, you know, maraming beses from President Duterte to Maharlika to, to ano, to Cathy Binag, yung video na lumabas, hindi nila ni-refute yung issue. Kundi, ang ginawa nila guys is, um, like now, yung kay Cathy Binag. As we observe, um, parang tinapatan din nila upang malihis yung usa- usapin. So, ang nangyari is, um, ang K O J C, parang as per sa news, no, parang if you freeze yung kanilang asset. So, kung mapapansin nyo guys, hindi nila pinasinungalingan none of their ano, uh, immediate family members. So, now guys, no, instead, kasi hamon sa kanila yan eh. Kasi tayo mga Pilipino, we do not want na pamahalaan tayo ng ano ng mga uh, lango sa droga or may impluwensya sa droga kasi nga um, ang kanilang trabaho is to decide. Decision making yan eh. So, paano sila makapagdesisyon ng tama kapag uh, high na high or kapag yung ano nila, yung kanilang nasa isipan ay hindi wasto, right?
So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga.
Yes, yun yung ginawa nila kay V P Sara. Pagkaupo nila, siniraan nila ng siniraan doon sa ano pa lang, sa Intelligent Fund. And besides, kung unity nga sila, unity nga sila ni P B B M, hindi sana niya hinayaan si V P Sara na uh, tratuhin ng ganoon ng kanyang mga ano no, nila ni nila Romualdez. Instead, nanahimik lang siya, wala siyang sinabi, not even single word, no, na to protect V P Sara from those um un, uh, this way of ano undermining V P Sara, kasi nga mas alam nila na masyadong malakas ang mga Duterte kaya pilit nilang pinapatumba. At yun nga guys, no, yung pagpapatumba nila sa mga Duterte is ano, um, isinama na nila doon yung mga supporters like Spox Harry Roque, sila Pastor Quiboloy at ang S M N I, kasi yung S M N I is ano talaga, is a channel upang ipakita sa mga mamamayang Pilipino kung ano mga nagawa ng mga Duterte. So yan guys, let's continue.
It's very obvious.
Yes, very obvious.
Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo na ginagawa Ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba <laughs> sa akin na ito forever.
Yes. So, yung sinabi ni V P Sara, guys, no, is patungkol yun kay B B M. Sino ba ang nasa nakaupo ngayon sa Malacanang? So, in that sense, guys, makikita talaga natin, no, kung gaano kagahaman sa kapangyarihan ang mga nakaupo ngayon. So, yun nga, ah, baka mauulit na naman yung nangyari kay ano, Marcos Senior Yeah, I was not born during that time. So, as per sa history na lang tayo magbe-base. But, yun nga, no, isa ako sa mga nabudol. Naniwala ako na they are going to, ano, they are going to redeem their names. Because, kasi nga, nani- ang paniwala ko noon is wala pang social media, kayang i-twist ng mainstream media. Kasi naman, di ba, ang mainstream media naman kasi natin, makikita naman kasi natin no, na baka bias sila kasi based nung sa kay P R R D. Dati, yung sa administration or nung pagtakbo pa lang ni P R R D, siniraan din nila ng siniraan. So, pumapayag sila na gamitin sila ng mga oligarchs upang, ano, um, upang, um, masira ang pangalan ni, ni dating Presidente Duterte. So, yun, yun yung naging basis ko na baka mabuti nga talaga yung pamumuno noon ni dating, ah, Presidente Ferdinand Mas- Marcos Senior
Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo.
Mm-mm.
Basta lang masira kayo. Yan yung uh, motibo dyan. So all about politics. Everything is all about politics and power. Yung mga surveillance, yung mga casing, ano yan eh, ganyan mangharas ang P N P. Modus yan ng
Ah, isa pa yung pagkikasing kay V P Sara, guys. So, pinapa-surveillance siya, yung tirahan niya, um, pinapa-surveillance, ba't siya ipapakasing, di ba? Who's the person behind na nag-utos upang ipakasing si V P Sara? Di ba parang invasion of privacy? Vice President siya, di ba? Tapos, kung ituring nila parang kriminal kasi pinapa-surveillance. Hello, ano bang nagawa ni V P Sara sa inyo? Ba't nyo ginaganyan ang ating Vice President? Di ba? Dapat magpasalamat kayo kasi kung hindi dahil sa kanya, kung hindi kayo, ah, pumunta sa kanya at nagmamakaawa na wag muna siyang tumakbo as president, maybe wala kayo ngayon sa pwesto ninyo, di ba?
uh, P N P pag um, gusto nilang mangharas uh, ng tao. So, depende na yan sa iyo kung papansinin mo, maiirita ka, or kung anong gagawin mo. So, ngayon, ang ginagawa namin, nire-record lang namin lahat ng ginagawa nila. Kinukuha namin yung facts, tapos nilalagay namin sa isang file. Do I feel threatened? Um, this is not the first time na nagkaroon kami ng problema sa politika as a family.
Yes po.
Voters, yung mga ganon. So importante uh, sa amin yon na magkaroon ng respeto ang lahat sa kung sino man yung mga pinili ng taong bayan.
We believe nagkaroon na po kayo ng meeting kagabi with Senator Bato and Senator Go. Can you tell us about lang po sa inyo naging meeting?
Yes, oo. Kagabi na meron kaming dinner uh, meeting ni Senator Bong Go at ni Senator Bato de la Rosa. Pinag-usapan namin unang-una yung problema ni Senator Bato de la Rosa sa I C C. So nagbigay ako ng konting uh, legal advice doon, base na rin sa mga nabasa ko about sa I C C.
Mm-hmm.
Tapos pag-usapan namin ang midterm elections, politika. Karamihan ng uh, pag-uusap ay politika at uh, kaparte siya ng midterm elections. Wala akong nabigay ng mga commitments uh, sa kanila. Sinabi ko sa kanila na siguro magantay muna tayo ng survey ng um, September or October bago yung filing, bago natin pag-usapan kung anong gagawin para sa midterm elections. At uh, ang napagkasunduan lang namin doon is paniguraduhin at um, uh, i- i-encourage ang ating mga tao, mga kababayan na paniguraduhin na malinis yung halalan ng twenty twenty-five.
Mm-hmm. Okay.
Malinis, ibig sabihin, uh, walang pandadaya na mangyayari sa lahat ng mga uh, positions, walang ma-disenfranchise ng mga voters, yung mga ganon.
Um,
So,
So guys, oo, dapat uh, bantayan talaga yan ng ano ng um, opposition ang magiging election this coming ano midterm election kasi you know um as per ano nga, 'di ba, as per uh, Glenn Attorney Glenn Chong, um sinabi niya na yung last na election is nahaluan yun ng pandaraya. So um as much as possible dapat ano talaga um dapat uh, paigtingin yung pagbabantay ng mga Pilipino sa uh, sa mga boto na ating ikinakast para sa ating mga uh, pini, uh, ini-elect na mga politicians.
importante uh, sa amin yon na magkaroon ng respeto ang lahat sa kung sino man yung mga pinili ng taong bayan.
Okay, sorry V P ha, mag-follow up lang ko. Ma'am, you said hindi kayo hindi kayo nakapagbigay ng commitment. Does it mean, ma'am, na that they directly ask po for your help para sa twenty twenty-five?
Yes, merong uh, ganun na conversation na nangyari, yung pangangampanya sa twenty twenty-five na elections.
Hmm.
Hindi ako nagbigay ng commitment sa kanila. Sabi ko sa kanila, I want to see the numbers and I want to scan the political landscape. Sabi ko, kasi kailangan kasi niyan, pag nangampanya ka, ay meron kang entablado na tatayuan, meron kang microphone na hihiramin doon sa lugar kung saan ka mangangampanya. Eh, kailangan mo planuhin yan. So sinabihan ko sila, mag-meeting tayo ulit. Sabi ko, antayin natin ang numero, mag-meeting tayo ulit, pag-usapan natin kung anong pwedeng maitulong ko at anong pwedeng gawin natin. Importante din kasi sa amin, uh, yung mga kandidato na mula sa Mindanao, dahil syempre galing kami Mindanao, laging nahuhuli ang Mindanao. In fact, hindi lang Mindanao, Visayas
So, yeah, yeah, tama yan, uh, Vice uh, V P Sara, kasi uh, n- uh, not to offend sa mga taga Luzon ha. Kadalasan ng mga corrupt is mga politicians from Luzon. Not my intention to offend you guys. Pero usually ganun talaga yung, yung nangyayari. So, nung nagkaroon tayo ng presidente na galing Mindanao, nakita naman natin, di ba guys, kung anong naging uh, resulta nung uh, pagkaupo ni President Duterte. Di ba ang, ang, ang infrastructure talagang nagbo-boom talaga yung um, construction ng mga infrastructure projects. And apart from that guys, no, nakikita natin na hindi talaga corrupt si P R R D as yun na-attest nga ni na Doc Lorraine Badoy, no, nun, na nung nandun pa sila sa ano sa Malacanang, yung ulam nila is simple lang, yung pang, pang ano lang talaga, kung ano yung inuulam nating ano mga simpleng mamamayan, ganun lang din yung inuulam nila doon. Kasi as per P R R D, nahihiya siyang gastusin yung pera ng bayan na magpapakasarap sila doon sa Malacanang. Unlike what happened now, no? Makita naman natin na may mga concert, party sa Malacanang. As a Mindanaoan, gusto ko rin talaga na, uh, most of the politicians na dadalhin ni V P Sara is from Mindanao at saka Visayas upang uh, it's about time na naman, di ba? It's about time naman guys na ang Mindanao at Visayas na naman yung pagtuunan ng pansin.
as well, nahuli lagi yan. Particularly yung mga nasa dulo ng um, Western Visayas at Eastern Visayas, yung mga lugar na yan, lagi napapag-iwanan yan. So sinabi ko sa kanila, mahalaga din na um, dalhin natin
Mm.
To, istorya ng paano ang peace and development sa Visayas at Mindanao.
Ma'am, sorry. S M N I, sorry kapatid, bago ko ipasa sa'yo. Ma'am, what do you mean when you say antayin ang number? Are you referring to the ranking of the said candidates po, ni si Senator Bato at Senator Bong Go?
Yes, opo. Sabi ko sa kanila, antayin natin ang surveys, tapos mag-meeting tayo ulit kapag nakikita natin ang numero ng mga surveys, tapos mag-meeting tayo ulit, pag-usapan natin kung paano ako makakatulong at kung ano ang pwedeng gawin naming tatlo para sa kampanya.
Mm.
Dahil sabi ko nga, mahalaga sa amin ang Visayas at uh, Mindanao sa pagtutulak, no, ng peace and development dito sa ating ano government. Malinis, ibig sabihin, uh, walang pandadaya na mangyayari sa lahat ng mga uh, positions, walang ma-disenfranchise ng mga voters, yung mga ganon.
Okay. Ma'am,
So importante uh, sa amin yon na magkaroon ng respeto ang lahat sa kung sino man yung mga pinili.